Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Buti na salo niya. <laughs> Ginugulat niyo si nanay.
Sabi ko sa sabi natin kami doon. Ma'am, iced tea or water? Water. Water na lang. Mali! Iced tea.
Ano yun? Pinapaunahan pala.
Ano ba yun?
Parang
Ginagawa mo.
may talent si ate ah. <laughs> Kakaiba.
CG, mabilis internet mo.
Oo.
Ay, pa-hotspot lang.
Oh, sige, mamaya.
Mamaya? Sige. Tawagin mo na lang ako ah.
Kakain na.
Ay, kuna ka!
Ano ba?
Hotspot! Tanga!
Ay, tanga ka rin!
Pat pala. <laughs> Hindi nagkaintindihan. Oh, muntikan pa yung bata. <laughs> Kakasilpon niya yun. <laughs> Ang damay pa. Para yun sa pelikula lang. Pag hindi ka makashoot, mag-shot ka na lang. Bilis na mata. Kita talaga yung alak.
So weird.
Smile kong matambok ang <laughs> confirm. <laughs> Pa-smile eh. <laughs> Grabe naman yan. Grabe ano. Masikmura mo yung ganyan. Pero sabi nila masarap daw mga pagkain yan. <laughs> Bali na lang. Ah.
Kakaiba lang kasi yung pag-prepare nila, no? Pero siguro masarap. Daming ano eh. <laughs> Daming nihalo. May pawak pa.
Hi
Hi guys. Bye-bye guys.
<laughs> Hi guys, bye-bye guys.
Hi guys. Bye-bye guys. Si ay naikon ay talaga namang hi guys. Bye-bye guys.
<laughs>
Ay, duro-duro na yan.
Wala ko. Kung saan saan ka naghanap. 7 pesos lang pala dito. Ano yan? Lambingan? <laughs>
Kuya, magkano sa isang cup, kuya?
50 lang. Pag tumawad ka, 60.
Mahal naman yan.
Pag nagreklamo ka, 70.
Nagmahal. Nako.
Pag hindi kayo bumili, 80. Eh, paano yan? Hindi kami bibili, magbabayad kami? O ay, pag nagtanong ka pa, 90. Pag nagsalita ka pa, 100 na. Sige, subukan mo bumili.
Making someone and their lid.
Oh. Na naman.
Restrict ang iyong account. Sa 10 minuto kapag hindi na yan.
Warning, warning. Mari, ma-restrict ang iyong account. Nag-warning na core. Nag-warning na. Mag-end na may babae. Mag-end na Bye-bye.
Akala nila totoo. Kinoment na pala.
Gusto ko maglaba.
Maglaba.
Maglaba. Gusto ko maglaba.
So maglaba?
Maglaba.
Oh, sir.
<laughs> Gusto mo pala maglaba. Ayan. Ah, go na. <laughs> Hindi wow. Oh no! <laughs> Hindi ka nga na. Nako. Hulog pa nga. Taas naman. Di pa na nabasag?
<laughs> Late reaction.
Hindi kasi nag-ano eh, nagbigay ng ano.
Kita nagbigay ng stick. Ate, para sa shoot. <laughs> Di ba? Paparaan si ate. <laughs>
Nakakahiya ka. Ikaw kasi ito eh.
Mo niya mo ang bench nga sofa, tas na siya storage, so pwede po niya sa other way ana. Pagstorya, uy, amaw. Ay, ikaw man gud mo istorya, no?
Kapatid niya si Raulo. Siya naiyak. <laughs> Hindi naman kabaong yan eh. Loko-loko.
Ginagawa mo. Uy, uy, storage cabinet man na, dili man halumon.
Ba? Uy!
Ginagawa mo.
Bumigay. Tatlong aircon tapos 5 electric fan sa room niya. <laughs> Ginawang kumot yung kurtina. Lakas ah. Oh, hindi niya na makaya. Ang hina na. Uy! Lumakas ng may pamerienda si Idol. <laughs> Ah, binisik na lang.
Oo, mararamdaman mo naman. Talon.
Oh no! Yan ang akala mo.
Ginagawa mo.
Yee!
Galing! Woo!
Galing nga. Magaling siyang tumalon.
Woo! Panalo na, panalo!
<laughs>